Yan may sili, oh. <laughs> Ang dami sili. Tikman natin. Boom!
Are you ready?
Hello mga KnowWell Vlogs, mga katikiman. Andito po ako sa number twenty seventy-eight Edison Street, Makati. Ayan, para hindi kayo maliligaw, walang ligaw. Lalagay ko na yung address. Again, number twenty seventy-eight Edison Street, Makati City. At alam nyo ba, ito ay walong taon na, eight years na silang nagpapares dito sa puno ng balete. Ilalim ng puno, ah. So ito talaga yung mga sinaunang pares, no? Yung mga nasa street. Kaya ang pares tinatawag na street food, considered as street food sa Manila is because nasa street talaga. At ang napag-alaman natin ay napakamura ng pares dahil sixty pesos lang, beef po siya. Oh ha, may papaitan din. Ang sarap dito. Kaya ito ay suki na ng mga riders, especially here sa Makati. Guys, abangan nyo sa ating Tikiman Time. But of course, kakausapin natin yung owner sa iba pa mga detalye. Eto guys, dinumog na. Marami ng tao, marami ng riders. Oh. Ayan. Tapos ito, haba na. Hello. Hello, hello.
Doon, doon.
Magandang araw, sir.
Magandang araw din po, sir.
Ano pong pangalan nyo?
Nonoy po.
Sir Nonoy. Sir Nonoy, gaano nakatagal ang iyong parisan dito sa Edison Street, Makati? Ito, ito, sa ilalim ng Balete, no?
Opo.
Gaano na po katagal?
Bali, walong taon na po.
Walong taon.
Opo.
Abay, institusyon ka na sa mga nagpapares.
Opo, sir.
Sa panahon ngayon na may uh, social media, meron ba kayong Facebook page, mga ganon?
Wala pa.
Wala.
Wala po.
Wala. So, kailangan natin tulungan ito, guys. Ito talaga yung gusto kong puntahan. Ito yung gusto kong uh, suportahan, mga ganitong nagnenegosyo na walang Facebook page. Kailangan natin i-promote para matulungan sila na lumago yung kanilang negosyo na sinimulan dahil eight years na sila dito sa street ng Edison Street, Makati City. Sir Nonoy, magkano naman ang iyong pares?
Ah, sixty lang po. Pure beef po yan. May kanin na po yan.
sixty pesos.
Opo.
Pure beef.
Opo.
May kanin na. Ayan, eh, pakita natin.
Opo, sir.
Ito. Ito yung kanyang pares. Ayan, oh.
May bulalo.
Bukod sa, may bulalo.
May bulalo, sir. Papaitan.
Ayan, oh. Bukod sa bulalo, papaitan, ang dami pala, tumbong, mami, utak, ano?
May papaitan pa. May tum.
So magkano, magkano yung mga yan?
Opo, sir. Ah, yung bulalo, eighty-five po. May kanin na po yun.
Bulalo, eighty-five, may kanin na.
Opo. Ang papaitan po namin, sixty lang po. May kanin na rin po yun.
So ang bulalo mo ay pata bulalo.
Opo, pata po yan.
Pata bulalo, eighty-five pesos with rice.
Sa eight years mo na rito sa ilalim ng puno ng balete, siyempre may mga suki ka na, na matagal mo na suki.
Opo.
Mensahe niyo po bilang pasasalamat sa kanila.
Mm, nagpapasalamat po kami sa mga suki po namin, mga riders, mga taxi, mga empleyado, at mga construction. Maraming maraming salamat sa suporta po ninyo sa para sa namin.
Ayun. Ang pinaka-landmark guys, wala kasi siyang tarp na walang pangalan. So wala rin siyang uh, Facebook page. Suportahan naman natin yung mga ganito. Kumain tayo dito pag nasa area kayo ng Makati, mga riders dyan, mga employees. Number twenty seventy-eight. Pinaka-landmark tapat ng uh, Honda Wheeltek. Ayun ah. Na <laughs> Honda, baka naman. <laughs> So, Sir Nonoy, um, gusto kong tikman yung pares mo kaya ako nandito eh. Kasi, di ba yung pares kasi ngayon, nauuso mga lechong kawali, mga chicharong bulaklak. Pero ito, dito talaga nag-start ang pares. Beef talaga nag-start ang pares eh. Imagine sa panahon ngayon, sixty pesos with rice, beef pares. Guys, abangan nyo sa ating Tiki Man Time. Dito naman tayo mag-Tiki Man sa number twenty seventy-eight, Makati, Edison Street.
zero nine three.
Ilalim ng puno ng balete. Ayun, no? Ayan. Sir Nonoy, pwede bang tikman ang pares mo?
Opo, sir.
Ayun. Kakain tayo. So guys, ito na lahat ang titikman natin sa parisan ni Kuya Nonoy dito sa Edison Street sa Makati, sa ilalim ng puno ng balete. Dito naman tayo ngayon <laughs> magtikiman time. At ang mura ng pares niya, beef po siya. Pakita ko lang sa inyo. Ito siya. Ayan yung laman at may mga balat. Ayan ang balat, oh. Oh. Naku po. Ayan, oh. Ayan po yung balat. At may mga laman. It comes with the rice. sixty pesos lang po yan. Ganong kamura. Ha? <laughs> Meron pa palang ganon? Ganon kamura, sixty pesos. Pares, beef po siya. Dito lang sa <laughs> Edison Street sa Makati, lalo na puno ng balete kay Kuya Nonoy. eight years na siya nagpapares. Guys, punta kayo dito please. At ito, ito yung kanyang uh, pata bulalo na pares. Ayan oh. Ayan oh, balat. May pata talaga. Oh. Oh. <laughs> Naguhulas. And this one, eighty-five pesos lang po yung kanyang pata bulalo. It comes with the rice na. Ayun, ganun kamura, no? At alam nyo ba, meron din sila ditong, ditong papaitan. Ang papaitan nila ay sixty pesos lang. Oh. Ito guys, ang laman, oh, ang dami, oh.
It comes with the rice. Papaitan, sixty pesos. Beef. May rice na. <laughs> Ito yan ang uh, pares ni Kuya Nonoy dito sa Makati. Tara, tikman natin. Ito yung sixty pesos na beef pares. May balat, may laman. Ayun oh, may laman oh. sixty pesos beef pares ni Kuya Nonoy dito sa Edison Street, Makati. Ayan, tikiman time na. Ito, lagyan natin dyan. Gusto ko yung may balat eh. Ha? May balat, may laman. Ayan po oh. At syempre, papatakan natin ng Almoranas Hot Sauce. Matagal ko nang kasama to eh. Pinapakilala ko lang sa iyo. Buo! <laughs> Buo na ulog. At kung paano umorder nito, Almoranas Hot Sauce, tawag po kayo sa number na ito. Tawag kayo dyan. Order kayo ng Almoranas Hot Sauce. Ba't ba tayo susuporta sa iba yung mga imported? Let's support locals dito muna sa atin. Sarili natin bayan. Suportahan natin mga nagnenegosyong mga kababayan natin. Masarap nito. Tagal ko nang ginagamit yan eh. Oh. Eto na. Balat, laman, tapos may Almoranas Hot Sauce. Actually, pangalan niya, Witty, pero pangalan lang yon. Masarap to, promise. Tikiman time. Mmm. Mmm. Super lambot ng balat. Natutunaw ng kusa sa bibig ko eh. Yung balat ng baka. Saka ito laman, no? Mm. Mm. Ang daming tao. Mga riders, saka yung mga construction workers sa paligid. Suportahan naman sa mga pulis, oh. Mga officers. Meron silang kasalukuyang ginagawang checkpoint, mga officers, dito sa Makati. So this time, tikman natin itong Pata Bulalo. Hmm. Ang dami, oh. eighty-five pesos lang po ito. Ayan. Lagay natin dyan. At Almoranas ulit. Ayan, oh. Uh, dami niyan. Almoranas hot sauce. Para walang laman eh. Mas gusto ko lagyan ng laman at saka yung balat. Ayan, oh. Tapos, Almoranas hot sauce. Ayan siya. Sarap niyan, guys. Hmm. Yan may sili, oh. <laughs> Ang dami sili. Tikman natin. Boom. Sarap. Mm. Mm. Ito talaga yung typical na pares. Nasa street, ano? Pero sa Makati. Ganyan kami sa Makati. <laughs> Walang pili. Ang Makati kasi, pwede ka pang syala, pang sosyal, pwede rin pang masa. Di ba? Sarap.
Ngayon, ang titikman natin ay papaitan. Ito. Yung papaitan niya ay sixty pesos lang to. With rice na. Beef talaga. Papaitan baka. Tikiman time. Hmm. I like their papaitan. It's because hindi masyadong mapait. For me, ha. Kasi ako, pag papaitan, ayoko na masyado mapait eh. Well, iba-iba pa ang lasa ng tao. Sa inyo, maaaring gusto niyong pait. Sa akin, mas gusto ko hindi masyado mapait. Sarap. Suwak na suwak sa panlasa ko. Mm. Grabe guys, nabusog ako. Dami. At saka, beef siya na pares, sixty pesos lang. Ha? Tara, balikan natin si Kuya Nonoy para magpasalamat tayo. Kuya Noy, grabe ang sarap ng pares mo. sixty pesos lang. Hindi ba lugi sa panahon yan? Mahal ang bilihin, ang mahal ng lahat ng sangkap. Tapos beef pa siya. Hindi ba lugi?
Hindi naman, sir. Parang gusto ko lang na makatulong sa ating kababayan na tangkilikin natin original na pares na murang-mura lang.
Oo, no? Kumbaga kayo ay budget meal, manipis ang bulsa. Kasi isip natin Makati, pangsyala, pang sosyal na lugar. Pero dito, pwedeng pamasa, meron palang ganun ang Makati. Ganyan sila sa Makati. Parang gusto kong tumira na dito ah. Ganyan kami sa Makati. Hoy, nakisali na. Hindi guys, eto talaga yung suportahan natin. Yung mga kababayan natin, mga S M Es, small medium entrepreneurs na nagninegosyo. Isipin mo, wala silang Facebook page. Hindi na po promote. Wala silang uh, tarp, walang pangalan. So, nasa ilalim ng puno. To be exact, ang address po nito, paulit-ulit ko sabihin para matandaan po ninyo kasi wala pa silang Facebook. Number twenty seventy-eight, Edison Street, Makati City. Guys, punta naman kayo dito, please. Ako na po nakikiusap sa inyo para masuportahan po natin si Kuya Nonoy sa mga rider dyan. Kuya Nonoy, ano ba oras open nyo?
Ah, six to six po ng umaga at hanggang, hanggang hapon.
Ayun guys, so six to six ng uh, umaga hanggang hapon, hanggang gabi ng alas sais, open sila. So please, punta kayo dito. Ako na po nagsabi sa inyo, masarap yung pares niya at mura. Kaya tayo nandito para sumuporta sa mga kababayan natin, para makilala sila. Please don't forget to like, comment, share, subscribe sa aking YouTube channel, KnowWell Noel Vlogs Food and Travel. And of course, pasyalan niyo rin ako sa aking TikTok, Instagram, Facebook page, KnowWell Noel Vlogs Food and Travel. Thank you guys. Stay safe everyone. Have a Kuya Nonoy Pares.
Please subscribe Noel Noel Vlogs.